Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Kung marami ka pang kilala dyan ng mga AlDub fans, ano, eh sabihan nyo na sila na mag-subscribe na dito sa atin para ma-achieve na natin yung one hundred thousand subscribers, ano? At uh, bago nga tayo mag, uh, magpatuloy, ano, ang ating mga pag-uusapan ay ito po. Dalawang bagay po. Dalawang bagay na napuna na naman po natin. Na dito naman po ngayon, this time po sa Facebook naman. Kung nakaraan po, uh, kanina lang, no, na nakita natin lahat sa Instagram at saka po sa X, ano? Ngayon dito naman po sa Facebook, kung saan, ito nga pong si Aldenrichards, ano, eh, makikita at makikita niyo po sa thread, sa mga comment section po ng mga pinagpo-post po ng uh, uh, panig nila Aldenrichards na tila baga gipit na gipit daw ang isang Aldenrichards. Imbis na, imbis na hangaan, no, na from Hong Kong going to Saria, Saria, Sariaya, Quezon, ano, ayun pa yung sinabi. Pangalawa, ito naman pong post na ito. Sa Facebook din po ito, no? Dapat talaga ata hindi namin i-delete yung Facebook ng Pinas Showbiz News ngayon. Kasi dalawang beses na hack yun eh. Dinilit po namin kasi uh, baka magamit kung saan-saan, ano, ang uh, Pinas Showbiz News ngayon page. So ito po yun. Uh, hiring po sila Maine Mendoza, pero ito na nga. Ang daming mga gumagawa ng storya dyan sa comment section. May mga, may mga nagsasabi pa na sino ba naman daw ang tatagal bilang uh, gasoline boy at uh, uh, empleyado ng mga, ng mga Shell ni Maine Mendoza, no? Kung uh, napakasusungit daw po ng pamilyang ito kasama si Maine Mendoza. Yun po yung pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, pag-uusapan po natin ang mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At uh, kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa kanilang dalawa. Okay? At narito nga mga komentong napili ng aming team. Unahin natin ang naging komento ni Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mister Pinas, di nila napulbos ang fandom, kaya wag silang magtaka pa. Ang Dab of Love is a favorite perfume of the fandom, kaya binibili nila ito. Kaya sa mga taong nagta, nagtatanga-tangahan at nagbobobobohan, ano, kayo na lang talaga ang uh, tangat bobo when it comes to AlDub. Di nyo kaya ang fandom kahit marami ang umalis, bumaligtad at naging dudangers. After all, toxic din naman sila. At walang dapat uh, panghinayangan sa mga tulad nila. They are not worthy and not worth to be with. No? And I agree with your statement, Miss J- Miss Gina Torrico. They are not worthy and not worth to be with. <laughs> Okay? Hayaan nyo, i-quote ko kayo doon, ano? Totoo yun. And uh, Ito pa nga po yung sinasabi ko na nagtataka sila bakit daw sa dinami-rami ng pabango ni Maine Mendoza, ito pang dub, uh, dub na pabango, no? Ang uh, lagi raw sold out. Malamang, ayan ang tinatangkilik ng mga AlDub fans. Magtataka pa ba kayo? Ay, sold out nga namin pati mga, pati even cellphone na ini-endorso ni Maine Mendoza, di ba? Tapos magtataka pa kayo. So, uh, pangalawa naman po, mula naman po ito kay uh, Lotus King. Sabi niya rito, AlDub forever, walang iwanan. Thanks sa update, Mister Pinas. Parang nakakahiya naman, no? <laughs> Na nakakahiya naman ang ibang vloggers dati. Ang content nila AlDub, sunod Armin. Ngayon, KathDen na naman, ano? Saan ba talaga, kuya? <laughs> Ano? Pero pag ikaw ay may prinsipyo, paninindigan at alam mo ang katotohanan, hindi ka talaga magogoyo ano, ng mga uh, balisaw-sawin <laughs> na vloggers. Sa madali, ano, maiintindihan na mga maintindihan mga fake vloggers. God bless and more power, Mister Pinas. Uh, alam nyo, duma ito, ito, aminin ko talaga, no? Tao lang din naman ako. Uh, nakailang kumbinsi rin po sa akin yung may-ari ng channel na to na uh, palitan na raw po namin yung content. Ba't hindi na lang daw po kami mag uh, uh, KathNiel? Noong una KathNiel eh. Si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla. Tapos ngayon, ito na, Aldenrichards and Kathryn Bernardo. O kaya naman, uh, kung sino-sino pang celebrities, total, pina-showbiz news naman daw kami. Well, sabi ko lang sa kanila, go and find uh, go and find another voice, no? Uh, magbo-voice ng uh, kanilang mga isinusulat, ano? Ay, ayoko ka, ayoko ka ako. Dito lang ho ako sa AlDub. Yun yung sinabi ko. <laughs> Okay? At uh, dito naman po, mula naman kay Petronilia Francisco, bakit pinaalis, ano? Pinalipat uh, kay Mama Ten? Nahiya bang makita? Yun dapat, uh, uh, yun, yun nga yung bata at uh, mahiya sa kasama, kasama siya. Kasi yung anak, ano, turing ni Alden dyan. Hindi niya yan paaalisin. Dapat nga i- ipagmalaki niya yung anak niya, no? Uh, o ayaw niyang magalit si Sakang na sa kanya, no? Dapat uh, wag na lang isama ang bata kung uh, kinahihiya niya. Kawawa yung bata, ano? Uh, nakikita ng uh, harapan na ayaw siyang uh, pakita sa publiko. Sino gusto niya kasama? Anak ni Sakang, ano? Grabe yan. Ba- uh, tatay na, da- dapat ipagmalaki. Well, um, hindi natin alam, hindi natin sure, ano, kung uh, kung itong uh, kumuha ng video na ito, eh, nagsasabi ng totoo. Okay, huwag kayong mag-alala dahil kinontak na natin yung uh, nag-video niyan. Sabi ko nga sa kanya, eh, baka meron ka pang ibang kuha. Kasi totoo naman eh, sabi nga nila, kung ito raw ay bag, ba't kakausapin ni Alden at ituturo si Mama Ten? Di ba? Kasi o nga naman, ano, hindi naman, eh, hindi naman kulang-kulang si Aldenrichards na kakausapin niya yung bag at titingin siya dun sa baba. Di ba? At uh, mula naman po kay Tere, Teresita, Miss Teresita Aquilia, sabi niya rito, basta naniniwala pa rin kami, ano, uh, kina Mister and Missus Richard Faulkerson Junior, walang sakang. <laughs> Ulitin ko lang, Nagkaroon lang po nito dahil po sa kanilang movie. And they are aiming na mapabagsak yung ito pong tinatawag nating, uh, ano nga yung palabas na yun? Kila, kila Dingdong Dantes at Marian Rivera. Basta yun, ano? Uh, nakalimutan ko na yung uh, title. Basta yun, yung, yun ho yung kanilang uh, nais na pabagsakin, ano? Kaya lahat-lahat, ano, i-full package po nila yung sarswela na ito. Kung meron tayong sarswela number one, two, and three, mag-expect po kayo ng four, five, and six kahit nakakasawa na. Okay? Pero huwag kayong mag-alala, nandito lang kami, of course, to protect and support Maine Mendoza and aldenrichards. Ano? Ang susuportahan lang natin ay yung kaso po, suporta lang naman talaga mula sa kanilang dalawa. Pero kahit sino pa yung nandyan, kahit sino pang mang-away kay Maine at kay Alden, ay kaaway rin ho natin. <laughs> Okay? At uh, punta natin ang sentro ng ating mga updates. Nag-post nga po itong Shell Bulacan Men, uh, Mendoza Stations, ano? Co- uh, calling all job seekers, what are you waiting for? Apply today. Interested applicants, <coughs> excuse me po, may submit their resume on site or through email at uh, Marian, Mariana, Mariana Shell, no, at yahoo dot com. We are hiring accounting staff. Ano? Um, syempre, no, kahit naman uh, kami po ay, uh, kahit dinilit po namin yung aming Facebook page, ano, na Pinas Showbiz News ngayon, eh, kami rin naman po ay may, may mga personal accounts. Okay? At sa personal accounts nga po namin, nakita nga po namin, puntahan niyo po yung comment section ng post na yan. Ang dami ho doon na, uh, di ko alam kung anong tawag, trolls pa ba tawag natin dyan? Mga trolls, yung mga fake account po na nagko-comment ng mga masasamang bagay kay Maine Mendoza na sinasabing, sino ba naman ang tatagal, ano, na maging boss ang isang Maine Mendoza at ang pamilya niya dahil kasusungit. Ngayon, ngayon, ayan ngayon, ano, uh, naghahanap sila ngayon ng uh, mga kapalit sa mga sinibak nila at mga nag-resign, no? Ulitin ko lang, um, sa nakikita ko ho, nakakatulong ho sila sa pagbibigay ng uh, trabaho sa ilan po nating kababayan, ano? Sana yun, yun ho yung tignan natin, hindi yung gagawa ho tayo ng storya pagdating sa ganyang bagay, di ba? Eh paano nga naman talaga kung uh, tapos na yung kontrata? O kaya naman may nangyari talaga dun sa loob na hindi kaaya-aya dahil accounting staff po yun nandyan eh. Usaping pera at pananalapi po yung uh, ating pag-uusapan yan. Sana ho, huwag naman tayong uh, uh, mag-judge ng mag-judge, ano? Ang gusto lang po nila, syempre, kikita rin sila. Uh, bukod doon, makapagbigay din po sila ng trabaho sa, sa mga kababayan natin. Ano? Huwag naman hong ganon. Okay? Huwag po kayo mag-alala, using our personal accounts, ina-report na rin po namin yung mga taong yan. Sana lang po, ano, uh, bisitahin nyo po, bisitahin nyo. Kung nandun pa po yung mga comments na yon, pakisabi ho sa ating comment section para po mai-report po ulit namin. Kasi minsan hindi sapat yung isang report lang eh. Minsan talagang kailangan maraming beses mai-report para ma- masira. Pangalawa, sinabihan po nila sa aldenrichards na lagaring-lagari daw at uh, sobra ang pangangailangan. Sobra na raw po ang trabaho ni aldenrichards dahil from Hong Kong, uh, ilang oras lang din po ang itinulog, siya po ay dumiretso sa Sariaya, Quezon Province. Para naman po sa Pulang Araw, ano? Hindi ho pulang lupa, ha? Pulang lupa, parang uh, lugar ho ata yun. <laughs> uh, pulang Araw po na shooting, na taping po nila. Yan ho yung nangyari, okay? Pero sa nakikita ho natin dito, sabi ko nga sa inyo, dahil sa sobrang in-demand ngayon sa Aldenrichards sa iba't ibang proyekto, hindi ho yun tawag ng pangailangan dahil siya ho talaga ang nilalapitan ng trabaho, like Maine Mendoza. Ganun lang po yun, ano? Uh, sabi ko nga sa inyo, ang punong, punong-puno ng bunga, siya po yung madalas batuhin para malaglag yung bunga. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.